Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Ngayong araw, nandito kami sa Ilihan na Tabogon. May mga bata ditong uh, naiwan sa bahay dahil ang nanay nila na ospital. Balita namin na uwi na daw. So ngayon po ay dalawin natin. Uh, sinamahan tayo ni Pete, Pete Ornopia og sa kanyang uh, asawa na si Russell. Shout out uh, Konsehal Russell. Balita namin, sobrang gipit ang nasasabing uh, pamilya dahil ang asawa na nagtrabaho sa carbon bilang kargador, hindi nakapagtrabaho dahil nag-asikaso sa asawa na may matinding uh, karamdaman. Diyan lang kayo, samahan niyo kami, kausapin natin sila.
Unsa ka, Inday? Nagunsa ka?
Hugas.
Nahugas? Ah. Ato ta sa inyo. Asa imong mama?
Asa mo?
Hmm.
Pangalan nimo? Brenda. Nagunsa magaganihan nang uwan ka, nang hugas? Hmm, asa ubang nimo uban nimong mga manghod? Imo ning manghod? Oh, manghod. Magay. Hmm. Ah, ni mga bata tanan ate.
Mm.
Oo. Daghan asa imong bana deron ate?
Tuwa sa merkado.
Ah. So marami pong nagchat sa atin tungkol po sa kanila po. Ah, kaya po ah, dinalaw namin sila ngayon. Sa pangalan nimo ate?
Maria Fe.
Ma- Maria P. Gagmay pa imong mga bata ate no?
Gagmay pa.
Bali pila ka buok anak din nimo?
Lima.
Lima. So, ah may nakapagsabi sa amin na nakasulti sa mua. Kabahin sa imuha. Po ah, ang anak po niyo lima.
Mm.
So ah, ang imuhang trabaho
Zero ra. Way trabaho.
dinhi ra ka sa balay nagatiman sa mga anak nimo.
Mm.
Nya ang imong bana unsay trabaho?
Laborer.
Libor, kargador, kargador sa diin man nga kargador sa karbon, sa asa nga karbon?
Rel. Kargador. Carbon. Cebu.
Cebu? Oo. So ang nahitabo, ang problema ang imuhang tutoy.
Tutoy.
Unsa man na siya kanang wala din nimo na nadali sa doktor sa una?
Wala.
Ngano man, unsa mahinungdan?
Nagtuo man ko nga kuan lang siya ba sa kanang dara gani sa pagburos.
Oo.
Tuo ko gatas ra.
Bago day ka nanganak.
Mm.
Oo, tapos so ang kinamhuran nimo pila pa na siya ka bulan?
twenty twenty-four. Ako na siya ay tulo, tulo magtulo na na siya katuig, dapat naa na siya manghod.
Hmm.
Nya namatay man.
Oo, sa to pa na nana kay nabantayan sa una nga katong imong tutoy.
Kuan ra ako nabantayan kay diha naman ko nakabantay nga nagburos ko nga Dako ni, ni dako siya nagtuo ra pud ko nga naay kuyog nga gatas.
Mm.
Wala lang ko kay wa may sakit, walay kuan.
Oo.
Pagka human na nako panganak, diha na nako nabatyagan nga sakit na siya.
Oo.
Nya sige mag-ingon nga inom og kuan mao ni oh herbal inom.
Nag, na, nagherbal, nagherbal ka. So kadalasan po sa mga uh, na-vlog natin, kapag mayroong uh, dinaramdam na ganito, katulad kay ate, magherbal, herbal lang, saka pa pumunta sa doktor kapag lumala na. So yan ang nangyari sa inyo, no? Eh, usa pa ka niadto sa doktor kung ning grabe na.
Grabe na nanay siya murag kuan na.
O so pag adto sa doktor, unsa may findings?
Wala pay kuan gyud siya kay gikuan pa man ko gimamo gi mamo gi <clears throat> gimamo og gi kuan kanang ultrasound pero wala pa gyud ko gi ingon nga gi biopsy.
Uh, wala pa. Asa ka nga sa Bogo City lang?
Wala pa. Dili sa oh, Vicente
Vicente Sotto. So didto mo, nga nangadto na mo, bago ra ka na uli po dinhi.
Di na admit man ko sa so Beralyo tungod sa ko ang kuan gud tungod sa ako ang pagginhawa.
Mm. Oh, na-admit ka.
Oo.
So kanus amo na uli dinhi?
Gahapon ra.
Nauli mo gahapon.
Mm.
So kinsa po'y nagbantay nimo didto na-admit ka?
Akong partner.
Imong partner. So ang imong bata mo rin nabilin dinhi.
Oh, kuyog sa iyahang mga diha iyahang mga niya.
So ang imong bana ron wala siya katrabaho.
Wala gyud.
Kumusta ang inyong pangkonsumo?
Oh. Agwanta ra kung naay bugas.
Kamo nga naa mo'y bugas karon?
Oh, ato nagkuan man siya ron nagkuan bitaw nga makapalit siya bugas.
Uh,
Kanang barangay.
oo.
Mao ray nagkuan namo natong una nga makaadto mig Sotto.
Oo.
Mao ray nagkuan namo og ang uban naay mohatag og cash.
Oo.
Kana ra.
Oo. So mo mobalik pa mo og Sotto pod
Mobalik pa mi Sotto kay ako pong ako'y pakuan ng ako ang kuan pa-biopsy ko.
sa biopsy.
Oo.
Kanus ka mo mobalik ana?
Puhon na kung kuan na ami kwarta kay gikan pa mi sa
Makalapit kayo sa Malasakit Center. Ang problemahin na lang ninyo yung ano, pang panggastos, no? Pagkain sa nagbatay, tsaka iba pang mga, lalo na ang ang i, ano, ang i, ang ibilin din sa inyong mga anak ng konsumo. Daghan gani imong mga anak di ay, no? Mag, puro sila sila nag-eskwela. Nag-eskwela mo inday. Unsa ka nga grade? Ikaw?
Grade five.
Grade five. Ikaw kaning usa?
grade one
Grade one. Grade one ka dodong? Katong usa?
kinder.
Kinder. Sa pagkakaron ate, Kay labi na walay trabaho imong bana karon, ang problema is pangkonsumo, usa sa problema pangkonsumo. Sila nga kanay mong kahimtang kung naay mo dunol-dunol, basin pa day no. Uh, naapod mo GCash number.
Kana.
Uh, uh, basig naapoy mo dunol-dunol no kay sa kahimtang ni ate, uh, kinahanglan pa ni sila mobalik sa doktor. Si ate kinahanglan siya mobalik sa doktor kay naapay mga proseso lain. Siguro mabasin mabiopsy si ate nga may bawaan pod nga kana kanser na ba ni iyang tutoy kay murag ning grabe mao gini ka kasagaran gyud kay ang cancer god wala na siya ikuan, wala na siya kanang dili na siya may bawaan basta magsugod na siya. So magampo lang sa Ginoo kay ang imong mga anak gagmay pa ni kaayo. So kanang mangurso lang gid maayo, buhaton ang tanan para gid ma maayo ka no, mintras sayo-sayo pa. Ha? Oh, na, na naduaw mi diri karon, nasuroy mi kay naa mi gamay ihatag po ninyo. Nya mag, mamasin lang ta basig naa poy mo donol-donol unya, ha?
Mm.
Oo. Imong imong iyang papa ron mo nang palit og bugas dito ron.
Oo, nangitag ko ano, kapalit bugas.
Oo. Oo, makadala to ro bugas.
Ay, padala guro to.
Ha? Oo na ko ihat.
Laban lang tanan eh.
Oh, laban lang ida. Kay nagagmay pa kay imong mga anak. Hmm. Ito po ay galing po sa uh, Novena Group of Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey. Maraming salamat po sa inyo. Si ate po ang bigyan natin dahil po si ate mayroong karamdaman, may mga anak, yung, yung asawa niya kargador sa ka, sa carbon niya. Sa ngayon po ay hindi po nakapagtrabaho dahil po nag-asikaso kay ate. Galing lang po sila sa ospital, na-admit. Ngayon, ang asikasuhin naman nila, mapunta sa doktor sa Cebu City para po sa uh, kanyang uh, suso. Kasi parang uh, hindi natin alam na. So sana maasikaso nila agad. At saka kapag nandoon lang sa public hospital, maka, uh, makalapit naman sa Malasakit Center. So sa ngayon po, sana ate makatulong to sa ngayon ha. Uh, ate, one, two, three, four. Kaning five thousand ate, naot makatabang ha.
Dako na na tabang.
Nga ang inyong GCash kung naay mo donol kay ate, ihatag na, ibutan na kong GCash babaw. Ate ha, na mo GCash number. So ang GCash number nila ni ate. Ito pangalan gani mo ate?
Maria P. Maria P.
Maria P. Si Maria P. de la Cruz nana. Mao ni imong bana siguro? Oh na. Oh nana. Suod sa are. No, nagdala nagbugas.
<laughs> May bugas.
Nakapalit na kag bugas. Oo, daghan imong gipalit.
Napulo kilo.
Oo, kasi pangalan mo kuya?
Berne.
Hmm, naka nakapalit nagpulo ka kilo. So, ibutang sa kuya. Hmm.
So wala wala di ka katrabaho karon.
Wala ko trabaho, pending ako trabaho.
Asa di ka nagtrabaho sa Carbon.
Carbon.
So nag-asikaso sa ninyo imong misis. Oo. So may kay nakapalit kag bugas, pila na ka kilo?
Pulo ra eh.
Oo, pulo. So may na lang na makakuan.
Nabutin, maura.
Oh, butin. Oh. So karon naa may gamay hinabang ha, hinaot makatabang ha.
Hmm.
Ha, sa pagkaron pang konsumo. Nga manghinaot ta nga naa poy pinaagi sa among vlog uh, na imo dunol nato, ha? So, ah, maraming salamat sa ating sponsor ngayon, ah, Novena Group of Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey. Maraming salamat.
Salamat.
Oo, ikaw Inday. Oo. Sige ha. Ikaw.
Salamat.
Oo.
Daghang salamat sa kaning among nadawat. Dako na niya tabang para namo. Labi na kay ang akong bana wala ko'y trabaho. Salamat.
Oo. So, uh, ibutang na namo ang GCash niyo sa babaw ha, basig na apoy mosulod ha. Kuya, unsa imo ikasul?
Daghang salamat sa pagtabang nimo sa mua.
Mm.
Sa iba trabaho lagi lisod kay panahon ron.
So di pa jud ka kabalik sa trabaho no? Oo.
Atiman pa ko nila akong mga bata.
Oo. Sige ha, ah, ato sa mi. Hinaot makatabang na sa karon ha. Sa mga magnanais mag-abot ng tulong nila ni ate, ilagay ko ang uh, GCash number nila sa screen, pwede din yung tawagan. Pagampo lang mo sa Ginoo ha, nga maayo inyong mama ha. Oo. Sige. Oo. Sige ha. Ah, sige na ilang bugas diri oh, Naka, nakapalit sila og pulo kilo.
Salamat. Nangayo mi nagabang.
So kana pag siguro magpalit ana ha, kay mintras nga ay, asikasuhon pa ka, naa moy bugas ha. Duwagin na inyong bugas ha. Oh, sa sinaot ng kanang five K makatabang na sa inyo sa karon ha. Ah, Inday. Si Pet oh, pag-hi Pet. Si Pet na nagtultol mo diri. <laughs>